Naman ako ngayon dahil meron akong gustong i-share sa inyo na alam kong hindi nyo pa to natitikman at hindi nyo pa nagagawa. Okay? Ito naman ay kung paano lutuin ang green peppers. Okay? So, ang lalaki, di ba? Tataba. Dito lang to makikita. <laughs> So, ganito yun guys. I-share ko to sa inyo kung paano to lutuin. Okay? So, ganito lang yun. So, unang-una guys, ang gagawin ko lang dito is iihawin ko. Ang ginagawa ko, dito ko lang siya sa kalan ginagawa. Yan. Papatong ko lang siya. At sisindihan ko. Ayan. Titingnan ko lang, hindi ko naman talaga siya as in iihawin ng matagal. Kundi, parang ano lang, kumbaga para lang lalambot siya ng konti. Kasi mamaya hiwain ko siya, tatanggalan ko siya ng buto sa loob, tapos ilalagyan ko siya ng sausage. So, ito yung mga ingredients ko guys. So, ito is mozzarella cheese at meron akong original fully cooked sausage, pork sausage. Tapos, meron akong paminta, asin, at hinaloan ko rin siya ng crushed red peppers para medyo maanghang at ang aking magic sarap. Okay? So, yun yung mga ingredients ko na hinahalo lang dito. So, ayan, iniihaw ko siya. Ganyan lang. Medyo mga 10 minutes siguro o 5 minutes. Basta lagi lang babaliktarin. Huwag para hindi lang siya masunog. So guys, dahil medyo na ano na siya, ayan, makita nyo ang itsura. Ganito lang ang itsura niya, okay na yan. Pwede nang patayin ang kalan. So ang gagawin, hiwaan lang dito sa gitna. Ayan. So nasa inyo lang guys kung gusto nyong tanggalan ng buto o hindi. Okay. Minsan ang ginagawa ko, tinatanggalan ko, minsan hindi. Kapag tinatamad ako, hindi ko na tinatanggalan. Pero pwede, wala naman siyang masyadong buto. So ayan, ang una kong gagawin, ilalagay ko na yung, ito yung sausage. Ito yun.
I-mix niyo yung mozzarella dito. Yan, ganyan. So guys, ito na. Ito na yung ginawa ko. Ayan, nilagyan ko na ng laman sa loob. Okay. Tumaba na siya. Pero hindi ko tinanggal yung buto niya. Tapos guys, ang gagawin nyo, yung oven, iset nyo siya sa 350 degrees. Ang minimum niya kapag i-bake nyo nasa 15 to 20 minutes. So ayan guys, gumamit lang kayo ng mga ganito. Dito nyo siya ipatong. Tapos gamitan nyo lang ng aluminum foil. So, para maganda ang resulta at hindi siya didikit mamaya, gamitan ko siya ng canola oil. At pagkatapos, ipatong nyo na siya rito. Pwede rin yung sprayhan konti.
Ayun na guys, antayin ko na lang na matapos yung 15 minutes. May hawak na akong timer, so hindi ko siya makakalimutan. At mamaya, papakita ko sa inyo ang resulta kung anong itsura niya kapag naluto na. Pero sa totoo lang guys, masarap siya. Healthy siya dahil wala naman siyang ibang hinalo doon, kundi talagang konting ano lang, konting sausage lang. Yun lang ang hinalo ko. So mamaya, sana gayahin nyo rin to guys sa bahay nyo ha. Lalo na kapag mahilig kayo sa mga vegetables, yun, ganyan, pwede na yan. Yan ang madalas kong kainin dito sa bahay. So guys, tumunog na yung aking timer. So ready na akong kumain. <laughs> So kuhain na muna natin guys. Sige, masarap siya guys. Tama lang lasa niya. Maanghang konti. Tapos hindi siya masyadong maalat. So yan lang guys yung share ko sa inyo. At talagang di kayo magsisisi kapag ginaya nyo to. Okay? Ayan, sa sobrang sarap guys, nabubulol na ako. Kaya pagpasensyahan nyo na ako. Gusto ko lang mag-enjoy kumain ngayon. Minsan guys, pinapapak ko lang to eh. Yan ang ginagawa ko, pinapapak ko lang siya. Pag trip ko talagang kumain, pinapapak ko lang talaga siya.
Isa pa nga. Okay. Sarap niya. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, guys, please don't forget subscribe.